Yun mga bossing, uh, ngayong araw nga pala ay samahan niyo ako at kukunin namin yung kapalitan nitong mags ko. Ayan, ito nga pala yung mags kong inalis dito sa ating Honda Civic. Ay gusto daw dito ikabit niya ang aking, ayan, aking pinsan. Ayan, shoutout sa'yo boss!
Shout out.
Joshin T V Official, papalo na lang mga boss. Ito. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa mags na ito eh, pero yan, binebenta ko sana, eh natipuhan naman ni boss. Eh, di ayan, swap na lang kami doon sa kanya. Yan, ngayon kukunin namin.
Start.
Okay boss, parinig ka ng cold start ng iyong ano, Nissan Sentra.
Start. Sure. Sure.
Yun oh. Naka ano yan mga boss, D I Y.
Stop.
Oh, wala yung pipe. Ay nahili din sa atin. Kaya naman, i-D I Y rin kanya. Ay, para rin naman muffler oh.
Yang yang. Ang dumi naman ng gulong mo.
Ano boss, ano?
Ang dumi ng gulong mo.
Ay, sorry boss, pasensya na. Nakakaros lang pala na rin kanya. Kaya naman gare. Ay mamaya, pagka tayo eh, sinipag-sipag at hindi gare ang panahon, ay tayo magpapakarwash. At tignan nyo naman, baka na mga rume. Ano nga boss?
Oh, boss.
Mamaya, magko-cold start din tayo. Pero, paalis nga pala kami, di susubukan na rin natin. Cold start natin para dinig din naman ni bossing ang ating cold start dito sa ating pipe. Padidinggal lang natin ha. Oh! <laughs> Natabunan boss ah. <laughs>
Tapon, boss.
Cold start lang mga boss, cold start.
Tapon.
Shoutout sa Jump Speed. Sino ba mga kupal na ito? Ah, shoutout sa inyo kung sino man kayo.
Kupal ka ba, boss?
<laughs> Sakit sa dibdib ng cold start. <laughs> Akala ko boss nakabuhay yan. Nawala ang tunog ng kay bossing. Yan. Kaya naman nakagari nga pala ang ating video mga boss. Ay upload din natin na rin sa YouTube. Ayan, antayin-antayin nyo. Kupal ka ba boss?
Stop check, stop check.
<laughs> Sound check daw, sound check. Sound check daw, sound check. <laughs> Nag, nag-ingay.
Bakas, boss.
Kunin natin yung mags na halos nakakatulad lang din ito.
Oo. Mukhang bagay dyan.
Kukunin namin at yun, akin na yun. Pamalit din sa ating ere. Yan mga boss, uh, papuntahan lang pala kami doon sa tropa at kukunin nga yung mags. At yan, boss, birthday boy, shoutout naman.
Thank you.
Happy birthday! Mabuhay ka hanggat gusto mo. <laughs> Oh.
Sabi ko tayo mag-inom. Ternate.
Ha?
Ternate.
Ayan. Tara daw sa Ternate. Bagay-bagay nga rin naman ang mags ko din eh. Ayan, nakikita nyo ba yung mga boss, yung mga lupain yan?
Makapagpagas kaya ng two hundred.
<laughs> Oo nga eh.
Wala na eh.
Empty boss.
Ano kakabotor?
So,
Empty, boss, empty.
empty. Ayan, nakikita nyo yung mga lupain yan. Yung luang na yan ay hindi yan sa amin. Ayan mga boss, ah, magagas daw si boss ng two hundred. Susubukan daw niya kung hanggang saan naabot ang two hundred. Sadya namang empty.
Ah, bot.
Subukan ko kung makakabot to ng...
Thailand.
Hindi. Ng...
Ayan, shoutout pala boss. Full time scatter.
Times scatter na naman.
Ng Cab...
<laughs> Paldo na naman.
Cavitex.
Nandiyan sa comment section na link.
Oo.
Comment lang kayo.
Comment lang, comment. Nasa comment section yung link.
Okay, register sa S M Town Gcash.
Gusto mo ba pumaldo? Dito ko na sa T E J L.
<laughs> So, pumaldo. Gusto mo ba akong pumaldo?
Ah, paldo na.
Mag-register ka na sa link ko. <laughs> Oh, ayan, paldo na. Scatter na naman.
Scatter na naman. Only scatter dito.
Up, boss! Mga kupal! Tropang kulugo, puok. Ayan, testing. Kung hanggang sa ating... At yan, shoutout sa ating mabuting kapitan, Kap Alan Riodico.
Shout out. Kap.
<laughs> Pinaikli, epilito. Ayan, shoutout sa iyo, Kap. Panoorin mo sa YouTube. At sa YouTube ka.
Kap, panoorin mo. Share mo na rin.
Ah, share na rin daw. Ang pati papalaw na rin daw ng vlog ni boss.
Tap, tap, tap. Share, share, share.
Hard, hard, hard.
Naging live. Yep, shout out mga kupal. Ayan oh, pogi oh. Pogi na Civic ni, ayan, boss. Boss Jerome Works. Shout out sa Civic mo na napaka-pogi. Ah, pinabitik na. Boss! <laughs> Ang kupal na yun ah.
Pinagat ang high ace. <laughs> Pinagat ang high ace ng tropa.
Binomba, wala nang gas.
<laughs> Yan, maglalakad lang ba tayo dyan, boss? Pasok yan dyan eh.
Okay na yan, boss.
Ah.
Dito pa sasampahin ni ano kanyang ano eh.
Nerol.
Oh. Kotse ni Daddy.
Rubing na naman mga boss. Daily rubing. Kukunin natin yung mags. Kakabit natin doon sa akin. Para tayo maraming reserba.
About to
Patay.
Ah, sinipat na naman.
Ulan.
<laughs> Titingnan mga boss eh, gawa kailangan ipa-wheel balance daw ang kanyang are. Ay, ano ba, wheel balance na yan. Basta siya natakbo. Ubra na yan.
Size, size fifteen din.
Boss, ano yan? This is, ang size ng mags na yan.
Size fifteen din.
Size fifteen, parang hindi. Kalaki eh, oh. Eh, ito pala mga boss yung kukunin nating mags.
Ano nangyari din sa mags na rin? Sumabog ang gulong. Bakit?
Ay, kakabit natin doon sa atin. Ano bang tatak nito? Eh, hindi ko alam kung ano tatak nito eh. Pero ubra na rin at maganda-ganda rin yan. Dito tayo sa shop ni Kuya Minoy.
Maganda pa eh. Maganda pa tayo, no?
Oh, ayun oh. Ganda pa. Kung alam ko lang. Ito, ito rin na lang kinabit ko doon nga.
Repaint lang.
Oo.
Tapos, ito yung mags ni boss na kinukuha na. At ito talaga ang kanya.
Ano? Repaint lang ito.
Hmm. Repaint o ano, pwede nating tanggalin na lang yung ano nito.
Oo. Pintura.
Sususahin lang.
Hmm.
Ganda pa rin.
Mamaya na yan, hapon.
Yan, mamaya na raw nga po. Yan. Paki ano na lang kay Minoy. <laughs> Paki kalas na lang. Ayun, pauwi na rin uli. Bali magagas lang. <laughs> Rumubi nga lang ang kapiraso.
Maganda, maganda pa yan, ah.
Naghahanap po kami ng pistahan.
Dapat pala eh, dapat pala yung una pala ay kinuha ko na.
Baka may alam kayo.
Kaya nga.
Gusto namin maglangis ng nuso.
<laughs>
Wala nang kuha. Akala ko ba mo na yung pangit na?
Ah, kala day pangit eh. Napakaganda naman. Di sana eh, akin na yun.
Ano Parang kagaya ng iyo, ano?
Hmm.
Mas maganda nga yun.
At nandito na naman pala tayo mga boss sa shop shop ni Bossing. Ano bang ating dadalhin naman dyan ngayon?
Yung tambucho, boss, lalagyan ko ng carburetor.
Ayan. Nice carburetor daw. Kung ano man ang lintik na iyon ay tayo may walang kaalaman sa gayaan. Kaya <laughs> bahala na siya kung anong gagawin niya dyan. Ay kami magagaslaan din sana ay nakakalog daw naman ang kanyang tambutso. I iigpitan muna. Talagang bagay ang ating mags din eh. Oh. Nagmukhang bago.
Yung taga-layo kasi.
Ayan, hiniga na nga ho mga bossing. Talagang racing kawad yan. Then, tsinelas. Yan ang magpapatibay daw sa kanyang tambutso. Telelepen, kawad, yan lang kailangan dyan.
Silelepe ng puta.
<laughs>
<laughs>
Ano boss, paano ang D I Y <laughs> natin dyan sa iyong pipe na yan?
Hindi ka tunay na mekaniko, wala kang kawayan.
O, ayan, kawayan.
Saka tsinela.
Checkin natin kung saan ba isusuot yan. Ay, ay, tagilid na yan. Ayan, ito mga boss ang kanyang dini-D I Y oh. Talagang racing elbow. Kung saan man yan ididikit niyang mga kawad na yan. Saan ba yun, boss?
Basta boss, manood ka.
May paluluto ngayon ang tunog.
Palulutungin.
Ayan, chicken pipe. Ah, talagang hinigaan na.
Tunay na mekaniko, wala nakakagawa nito.
Chicken natin kung paano ba ang kanyang padali din sa kanyang pipe. Oh. Ay, gayon pala.
Kahit nga, kahit nga ito tsinelas na, hindi naman ito nainit eh.
Oh. <laughs> Tingnan nyo malinis ng makina niyan. Tingnan nyo naman ang montage niyan. <laughs>
Matagal.
Pinakita ang din. Up! Boss!
Boss, may kawat.
Ah, kawad daw, kawad daw. Kawad. Kapakagawan tamad. <laughs> Sorry, taga-video kami.
<coughs>
Yeah.
Sige, ikaw ako naman hindi nag-i-scatter.
Yan, hindi kayo tunay na mekaniko kung hindi nyo kayang gawin mag-isa. Oh. At shoutout sa P H eight eight eight. Pwede nyo na ho ako i-message uli. Po-promote ko yan. Para ako may pira na.
Eight, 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 eight.
<laughs> Boss, okay na boss?
Okay na, may kawat na.
Ay, may kawad na daw.
Hindi na sa ka...
Hindi pa napakabit ang ginawa niya ano. Ano ba ang ginawa din eh? Ni.
Malalagyan ng kawat. Ay, ng ano.
Pinagkakawaran na. Lagyan mo ng velocity eh. Lintik sa iingay yan.
Pero nga, kawayan. Doktor.
Eh, dok ko mayroon pipe ni Pantra. Rapido. Dito pala ginaya ang smash mga boss. Sa Rapidong ere. Euro. Suzuki Smash oh. Inspired dito ang Suzuki Smash. Yan ang pinagayahan nun.
Shout out.
nineteen ninety-six model to boss ano? Rapido mo. nineteen ninety-six model.
Oh, ano na yun pare?
Yan.
Almost two, two,
two hundred years.
two thousand seven.
<laughs> two thousand nineteen ninety-six ya. <laughs> Ano model yan boss? nineteen ninety-six.
nineteen ninety-six.
Ayan, nineteen ninety-six pa yan. Buhay na yan. Ngayon naman, magagas na kami.
Almost twenty years.
Hindi nila kami dadaan sa gubatan.
twenty years.
Ito, twenty. Super Saloon. Ang pangalan ng iyong kotse, boss?
Super Saloon.
Ah, Super Saloon.
Nissan.
Testing nga, boss, kung nakalampag pa.
Ayun, oh. Okay na boss, okay na. Natanggal na daw. Natanggal na daw ang alampag ng kanyang pipe. Kahit wala naman pipe, elbow lamang. Bawal na na yan, ka-elbow. Yan, pabatche na lang kami at magagas lang. At tignan nyo naman ang gas. Eh. Eh, eh na, eh, eh.
Diyan, baka may fifty ka dyan.
<laughs>
Wala. Wala akong dalang pera.
Up, down.
Wala. Wala ang pi.
Nakakaya, two hundred lang.
Ayos lang yan. Karga nga, magkano?
Full tank, two hundred.
<laughs> Nakakotse pero two hundred lang ang gas. Saan ka pa? Dito lang kay Joshin T V Official. Wala, wala pa sahod eh.
two hundred. Leaded.
Full tank, two hundred. Huwag kang mahihiya. Hindi, hindi naman tayo nanghihingi. Full tank, two hundred talaga. Pagkuhan ko boss. Pagsahod sa YouTube.
Full tank what?
Sponsor ang kita ng gas.
Full tank what? Oh, muntik pang tinapos.
Tingnan mo wallet, wallet check. Cow! Zero balance. Ayos lang yan, mahalaga yung may
Ay mga boss, huwag kayong basta-basta bili ng sasakyan kung wala kayong panggas.
dapat may panggas rin kayo. Try nyo ako, hindi na nagkokotse.
Okay na yun, three liters.
<laughs> Ayos na, may pang-uwi na.
three liters.
Kailan?
three liters.
T V. Umangat-angat naman.
Eh, kung debote, two liters lang.
Oh, huli, tumingin doon. <laughs>
Oy, honesty is the best policy.
Yeah.
Ex ni Jan Jan natin ha.
Sino?
Yeah, tomboy na yun.
Ay, shout out sa ex ko dyan dyan.
Di, kilala ba dyan Jan?
Hindi.
Taga Ramirez yan.
Eh, ninang mo.
Hindi ko kilala yan.
<laughs>
<laughs>
Ayan boss, umangat.
Ah, mga konti.
Hindi na tayo masasabihin ng walang gas.
Mapunta, kaka-shout.
Kakasyin boss. Paldo tayo sa dala eh.
Yan, tayo. Yan. Walang panggas, pero may pang-scatter. Ayan yan. Sampung piso lang dyan ang cash in.
Hindi, sa may tabi ng dalik.
Kopya.
Uh.
Yan, yan.